ten peso coin na pwede kong bilhin sa halagang two thousand pesos mga ka-old coin buyer. Kung mapapansin nyo po, hawak ko po ang ten peso coin na year two thousand eight, semi hard to find. At pwede ko nga po itong bilhin sa halagang two thousand pesos. Unawain nyo lamang po kung ano po ang hinahanap ko na ten peso coin. Magandang araw mga ka-old coin buyer. Patuloy nga po pala akong bumibili ng mga ganitong klaseng ten peso coin B S P series. At ito nga pong hawak ko ay year two thousand eight. Sagot ko na po ang shipping fee. Basta po bentahan nyo po ako ng ten peso coin year two thousand eight semi hard to find na may kasama pong hard to find na year two thousand seven at two thousand nine. Dapat po kung meron po kayong gantong klaseng year two thousand eight ay may kasama po siyang hard to find coin na year two thousand seven at two thousand nine. Dahil yun po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang two thousand pesos. Depende po sa kondisyon ng hawak yung barya. Kapag maganda po ang kondisyon ng semi hard to find saka hard to find ay pwede ko pong bilhin sa halagang two thousand hanggang three thousand pesos mga ka-old coin buyer. Kaya po i-check nyo na pong maigi ang hawak nyong ten peso coin. Kung meron po kayong year two thousand eight, itago nyo po dahil kailangan nyo pa pong maghanap ng year two thousand seven at two thousand nine. Dapat po magkasama yon. two thousand eight tapos may kasamang hard to find na two thousand seven or two thousand nine. Alin man po sa dalawa ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos. Kapag po yan ay walang kasamang hard to find na two thousand seven o kaya two thousand nine, yan po ay hindi ko bibilhin. Para naman po hindi lugi po ang shipping fee. Kaya ko po hinahanap yung semi hard to find at hard to find mga ka-old coin buyer. Yun lamang po mga ka-old coin buyer. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga hard to find coin na aking hinahanap. Marami pong salamat.